Ninyo, bakit po nagkaganon si Bibi Cho? Bakit naglayas na lang? Wala man pong tampo sa inyo? Baka nagtatampo po sa inyo.
Mayo. Daiman.
Ano? Bless. Hanap ka ni mama mo.
Dinulugan mo na naman ako.
Ilang taon na po pala si Bibi Cho?
eighteen na po yan.
Ah, eighteen na.
Iyo.
Akala ko eh ano pa lang.
<laughs>
ten years old pa lang. Mabait naman pala ito si Bibi Cho. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, ngayon pong gabi ay may nag-message po sa akin. Yung pong isang concerned citizen po na may napulot pong bata. Uh, siya na po yung na-vlog ko nung nakaraan sa may ano video. Ngayon po ay sabi po nung concerned citizen po ay nandito po sa may terminal ng Barangay Camambugan. Napakalayo na po nito doon sa tinatambayan nito sa sentro po ng Daet. Eh napakadelikado din po sa oras na ganito na kung saan saan po yung natutulog. Eh babae po pati yung bata na yun. Eh marami po baga na ano, mga nag-a-addict. Eh baka po ano mong mangyari dun sa bata. Kaya po ay ngayon po ay papunta po ako dun para kung sunduin po yung bata, para ihatid na din po dun sa bahay nila sa Barangay Mantagbak. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito po ako sa may police station po. And pun puntahan ko po dito sa loob, baka nandito sa loob yung bata. Yan po mga kalingap, mga kabente, nakausap po natin yung isang officer po dito sa, nakasign po dito sa, sa police station po dito sa Kam- Barangay Camambugan. Ang sabi po ay ano, at uh, may nagsundo daw po na parang kamag-anak na nakahuler, kaso tinakbuhan daw nung ano, nung bata yung sumusundo. Yan, hanapin po natin sa sentro po ng Daet, baka nag, ano, bumalik po doon. Tapos po, pag di ko po nakita, bukas na umaga po ay pupuntahan ko po sa kanila.
Yung po mga kalingap, mga kabente, parang si ano ito, si Demi. Naglalakad. Oo nga si Demi. Demi! Ay, hindi pala si Demi. Akala ko si Demi. Sorry. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, ngayong araw po ay pupunta po kami dun sa bata, dun sa bahay po ng bata. Nung nakaraan po, hinanap po namin yung bahay po ng bata nung ano, yung na-vlog po namin sa may video. Mapaalam po tayo kasi nung kagabi po ay ano, uh, may nakapulot po na isang concerned citizen. Tapos dinala po sa police station. Buti na lang po at uh, may pumunta pong kamag-anak doon. Kaso ang problema ay hindi po sinama. Kaya po ay hinanap ko po sa buong sentro ng Daet yung bata kasi tumakbo daw po, sabi ng police. Tumakbo dun sa susundo sa kanya. Kaya po ngayon na ipupuntahan ko po sa dito sa Mantagbak para po kumustahin po kung ano po yung kalagayan niya. Sana matagpuan ko na po ngayong araw yung bahay po nila. Yan po mga kalingap, mga kabente. Nandito po ako sa four four Mantagbak kung saan po ay puntahan ko po si Baby Chu. Baby Chu pala po ang pangalan ng bata na na-vlog ko po nung nakaraan. Ate, saan po ang bahay ni ano, Baby Chu? Tapos Bagwis daw po ang pangalan. Baby Chu.
Ano, nandiyan po.
Ah, saan po dyan? Ah, ah dito.
Yan. Bagwes? Nay, naghahanap sa inyo. Sa kasi baby ko.
Ay, sige po. Ate, kumusta?
Aray man po.
Nasaan po yung, yung pong anak po, yung anak po niyo yun, si Baby Chu? Na ano ko po kasi yung nakita ko yung sa may video nung nakaraan na parang ano, doon po natutulog sa may A T M machine. Ano pong ano ano pong nangyari doon sa bata? Bakit nasa labas?
Layas po ito ay. Layas nga ni po ito, nalalayas.
Mm.
Hanap, tulo lang ko tuloy kung ano mga
Mm.
Gahanap nga ni po kagum ko.
Mm. Ilan po ang anak po ninyo?
Tatlo.
Tatlo. Nasaan po yung ibang anak po ninyo?
Naando na oh, may, may ba, asawa man na din.
Mm.
Hinahanap po ninyo.
Iyo.
Nung sa gabi po baga, nag-ano yun?
Hinanap nga nga sa...
Naano po sa Kamambugan? Sa, sa Kamambugan po, sino po nagsundo doon?
Ay, oo na. Ako, anong uh, kapatid ko.
Hmm. Tapos tumakbo daw po doon sa nakahuler. Tumakbo daw, ayaw daw sumama doon sa... Bakit po, ano, parang ayaw niya sumama doon sa ano, sa kapatid po ninyo?
Hinda.
Natatakot? Hindi man.
Hindi man yun. Minsan nga pag sinusundo ko, hindi nasama sa akin.
Hmm. Nakita ko po yun minsan na namamalimos po yung anak po ninyo. Si Bibi Chu po nakapagsalita.
Iyo.
Hmm. Pag kinakausap ko po, hindi po siya nagsasagot.
Ay, di po talaga ito nasagot minsan.
Hmm. Matagal na po kayo dito sa Mantagbak?
I iyo.
Hmm. Kumusta man po yung hanap buhay po ninyo? Asawa po ninyo, anong trabaho po?
Nagkakabud po yan sa Paracale.
Nagkakabod, naghahanap ng ginto.
Mm-mm.
Hmm. Nanay, ilang ano pala po kayo? Ilang taon na kayong na-paralyze?
Ay, isang taon lang po.
Isang taon. Hmm. Mag-exercise kayo para ano, makabalik kayo sa dati. Saan po kayo nagluluto?
Diyan.
Ay, ito. Paano po pag nag-ano kayo? Di man po kayo nahihirapan pag ano ba sa C R kasi nahihirapan.
Hindi po.
Sino po nag-aalalay sa inyo?
Mayo ako lang.
Hmm. Ay, ito po anak po ninyo yung nasa labas.
Dai.
Hmm. Nagchichismis lang.
<laughs>
<laughs> Kahit po gabi, nasa ano din daw baga?
Nasa, oo.
Sentro.
Sinuso, alas dose.
Anong oras po na uwi ng gabi? Alas dose ng gabi.
Iyo.
Hmm.
Sinusundo pa kay itong tugang niya. Hali sa eskwelahan.
Hmm. Babae pati po si ano, Bibi Chu, baka anong mangyari. May mga adik-adik po baga dyan.
Iyo nga ni.
Akala ko nga po lalaki yun.
Dai babae ito.
Hmm.
Nakadulag ay.
Hmm. Pero pag pinapagalitan po ninyo, nasunod naman po sa inyo.
Iyo.
Mapresko naman po pala dito sa inyo, ano?
Mm-mm.
Hindi na mo. Paano po pa nag-uulan? Di man po na ano dito?
Dai.
Yan po, lagbas na baga ang ano nyo. Walang harang, walang plywood.
Dai.
Hmm. Ibig, ibig sabihin, hirap po kayong mag-alaga kay Baby Cho.
Iyo.
May problema ba kasi?
Hmm. Hmm. Kaya pala nanay, dati hindi naman pala naglayas yan si Bibi Chu.
Mm.
Simula, simula lang na nagka,
Dahil po.
Iyo po.
nagkasakit ka.
Iyo po.
Hmm.
Ganyan talaga yan. Kala namin may problema.
Hmm. Hmm.
Salamat naman kung gano'n.
Hmm.
Ay, ito nga, hindi silang asawa niya.
Hmm. Kanino po pala itong bahay, nanay?
Kay Kuya Pipin po.
Hmm. Ibig sabihin, nakikita lang po kayo dito?
Iyo.
Nakikitira lang sila.
Hmm. Ilang taon na po kayo dito nakatira? Saan po dati ang bahay ninyo?
Dun oh.
Ibig sabihin, wala po kayong bahay?
Igwa pa ako harong yaon po duman oh.
Hmm.
May haruma po sinda naka-star yung anak niyang may asawa.
Ah.
Ay, ang liit-liit naman.
Hmm.
Kaya, pinatira muna sila dito.
Hmm.
Tapos, pag kailangan lang ito, kukunin na lang. Kaya wala silang bahay.
Hmm. Wala po pala kayong bahay.
Iyo po.
Tingin po ninyo, bakit po nagkaganon si Bibi Chu? Bakit naglayas na lang? Wala man pong tampo sa inyo? Baka nagtatampo po sa inyo.
Mayo. Daiman.
Baka lagi po ninyong pinapagalitan.
Dai ko nga may gaangutan.
Man po ninyo pinapalo.
Dai po.
Ay, ang bait po niyang ina na yan.
Hmm.
Kami, kami na lang ang nagagalit sa, sa kanya.
Hmm.
Hindi marunong mag-ano sa mga anak.
Hmm.
Bait po yan.
Akala ko po ay ano, pinapalo ninyo.
Dai po.
Kaya naganlayas. O kaya walang makain kaya nandun sa ano, sa sentro.
Ay, sa, sa pagkain, sir, hindi po sila pinapabayaan ng mga kahit mga kapatid-kapatid.
Namamalimos po baga. Hmm. Akala ko nga po si nanay, yung nanay ni Bibi Chu, bedridden, na paralyzed na nakahiga lang. Kaya yung bata na siguro sabi ko ay walang maalaga, napabayaan. Kaya nag, nasa sentro lang, nag palaboy-laboy.
Nung una po yan, nakahiga-higa lang yan. Kahit sa pag-ihi sa higaan.
Hmm. Ibig sabihin lagi kayo na, nung na-stroke kayo, nakahiga lang kayo dati.
Ngayon, naka-recover man.
Iyo po.
Hmm. Kaya pa doon nagsimula yung ano ni Bibi Chu, naganlayas na lang siya.
Mm-mm.
Kasi ano po yun, si Bibi Chu special child.
Special child po. Iyo.
Kaya hindi naman pala makakapag-isip ng maayos si Bibi Chu kasi special child. Hmm. Sino po nag-aalaga sa kanya nung time po na nakahiga lang po kayo?
Yung ama po.
Yung ama. Tapos yung kapatid niya.
Kapatid.
Oo, oo, oo. Oo.
O yan po oh.
Hanap ka.
Ano?
Mabait ka.
Bless.
Hanap ka ni mama mo.
Dinulugan mo na naman ako.
Sa saan ka galing?
Sa'yo ka nawali.
Saan ka hali? Bibi Cho.
Sa'yo ka hali.
Ilang taon na po pala si Bibi Cho?
Disiotso na po yan.
Ah, eighteen na. Ah, akala ko eh ano pa lang.
Iyo.
ten years old pa lang.
Disiotso na po ini.
Hmm. Huwag mo iwanan si mama mo, Bibi Cho, ah. Kailan po yung nag-eighteen?
This is February two po.
Hmm. Nagdibo ka na pala, Bibi Cho. Nagdibo ng handa po niyan.
Mayo.
Hmm. Pero kahit po ganyan si Bibi Cho, ano, mahal-mahal man po kayo, ano.
Iyo.
Mabait naman pala ito si Bibi Cho. Grabe, nakarami na si Bibi Cho, oh.
Kinawaan ko yan kasi bagong kwarta ay. Sampulo.
Na binibigyan naman po kayo parang pera. Hmm. Bibi Cho, natandaan mo pa ako yung sa video? Nagbigay akong pagkain sa'yo? Ha? Buti man po kahit special child po siya, ano, pag may pera siya, ano, tinatabi niya. Kahit po babae may tirador.
Hmm.
Bibi Cho, anong gusto mo pagbalik ko? Gusto mo ng Jollibee? Ha? Anong masasabi mo kay mama mo? Magsuri ka kay mama mo, nag- nag-aalala sa'yo si mama mo, naglayas ka.
Galayas na maray.
Hmm. Nanay, anong masabi mo niyo, masabi po ninyo kay Bibi Cho?
Hindi ka magbaralayas. Ha?
Ano lang po ang ginagawa niya dito sa ano, sa sa bahay?
Mayo, araw kaya minsan natuko lang yun dyan, oh.
Hmm. eighteen anyos na po pala si Bibi Cho. Akala ko po ano pa lang yan, dose anyos.
eighteen na yan, ngunyan February two.
Hmm. Huwag niyo pong papalabasin ng gabi kasi delikado po baga.
Iyo nga ni.
Hmm.
Dapat sa karton.
Di po ako nakadalang bigas at ano nung nakaraan po, may dala akong bigas. Kaso hindi ko man nahanap yung bahay ninyo.
Hindi lang ang harong mi.
Doon, doon ako pumunta sa kabila. Wala man daw kilala na ano ito. Hmm. Kaya po ngayon nagsubok ulit ako. Kagabi kasi nakakita ko yun sa ano, may nag, may nag ano sa akin, nag-report. Bibi Cho, twenty. Ay nanay, yan po ninyo ito, pang panggargastos po ninyo.
Sige po, salamat.
Pagbalik ko, madala po ako ng bigas, ano po.
Sige po. Iyo po.
Para di na naganlaya si Bibi Cho. Di naman po pala, ano si Bibi Cho, ano. Akala ko po, nakahiga lang kayo, walang nag-aalaga.
Dai po.
May ano, nandiyan naman po pala asawa po ninyo, ano.
Mm-mm. Hali ba na din yan at yan?
Mapunta na po sa trabaho.
Para kali, iyo.
Mm.
Hindi nga. Ano? Ano, isang libo lang nga.
Mm. Huwag ka na maglalayas ha. Nag-aalala sa'yo si mama mo.
Ano, kung pa yan. Kamuti na lang. Dito mo.
Nag-aalala pa sa'yo, nag-aalala pala sa'yo si mama mo, naglalayas ka. Kung saan saan na lang po nanay natutulog.
<laughs> Di na.
Eh, malam, malambing itong batang ito si ano, Bibi Cho po ano.
Doon na kayo.
Nandiyan mo pa ito oh.
Tinatawag daw kayo.
<laughs>
Nandiyan mo na pa ito. Dagdag nyo pa oh.
Salamat. <laughs> Bakal mo pagkakan. Ah.
Magkano na ipon mo? Patingin daw. Nanay, mapunta na din po ako. Magpagaling po kayo ha.
Iyo po.
Ano pong kailangan yung gamot?
Losartan lang.
Losartan. Tapos ano pa po?
Wala na.
Ano po yung maintenance po yun?
Iyo.
Patingin daw po ng reseta niyo para mabilan ko kayo.
O yan oh.
A- ano po yun? Maintenance na lifetime na?
Iyo.
Ilan po ang bibilin ko ng ganito?
Mas kay duwa lang.
Dal- <coughs> Dalawang banig.
Iyo.
Kailangan pa na ng ano, maintenance pala ito.
Mm-mm.
Losartan fifty milligram. Losartan potassium walang combination. Huwag ka maglayas ha. Akala ko pati ay walang nag-aalaga sa iyo. Aampunin na sana kita. Gusto mo paampun sa akin? Mapampun ka na sa akin? Ha? Nanay, mapampun daw sa akin. Payag ka?
Mapaambong ka dyan? Ha?
O hindi mo iiwan si mama? Iiwan mo si mama? Hindi. Tsaka-tsaka lang po. Pag naka, nakabalik po kayo sa dati, di makagawa-gawa na po kayo dito sa ano.
Iyo.
Uso po talaga ngayon ng ano, high blood. Tapos yung sa stroke po baga.
Iyo.
Yung iba po hindi po na nakakabalik sa dati kasi gawa po ng yung malala. Eh, kayo po ay parang makaka-recover pa po kayo. Mabilis po ang pag-recover ninyo.
Daw.
Mm. Sino po nang nagpapaligo dito kay ano?
Siya lang.
Bibi Cho, sino napaligo sa iyo? Pinapaliguan ka pa ni mama mo? Kain ka na. Mm, ito pati, may ulam na kayo dito. Anong ulam ninyo?
Tambay siya.
Oh, may isda.
Uli alas dose na, ang banggi.
Mm.
Mate, nagkakauli man ni Sol. May nag-ano man dyan kimi bisig mga kuli. Yan, yun, nakaban, ano, katambay.
Tubig.
Mm. Mm. Ano?
Mabait naman po pala si Bibi Cho po ano, kinukuhaan kayo ng tubig po ano.
Mm-mm.
Bibi Cho, magpakabait ka, huwag ka na maglayas ha. Nag-aalala sa'yo si Mama. Ha? Para hindi na nagang iyak. Ha? Mapunta na din ako ha. Nanay, mapunta na din po ako.
Iyo po.
Basta po pagbalik ko, ano na lang po ako sa'yo ng gamot po ano.
Mm-mm.
Losartan, tapos bigas. Ikaw, anong gusto mo pagbalik ko? Ha? Gusto mong laruan? Robot o manika? Bibi Cho, robot o manika? Ano pong gusto niya ni ano?
Manika garo.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Ito po lang bahay na kinatitirikan po nila, ay itong tinitiran po nila Bibi Cho ay hindi man po sa kanila. Sa kapatid po ng asawa niya. Nakikitulid lang daw po sila dito. Yan, buti na lang daw po si nanay, nakaka-recover na. Hindi katulad po ng dati, lagi na lang daw ito nakahiga. Si nanay nung tinamaan ng ano, na yung na-stroke.
Yan, napakabait nitong batang ito. Oh. Yung pong kinikita po na yung mga binibigay po ng mga mga tao dito sa kay ano kay Bibi Cho. Ang binibigay sa mama niya. Kahit po ganitong sitwasyon ni Bibi Cho, kahit po ano ng special child, pero marunong po siya sa nanay niya. Kanina po, nakita po ninyo kanina na binigyan pa binigyan pa niyang tubig si mama niya. Malambing po nanay si ano, no, Bibi Cho sa inyo po ano. Bye-bye. Ba't umiiyak ka? Ba't umiiyak ka? <laughs> Love mo si mama? Ha? Love mo? Hmm. Nakakaintindi, nakakaintindi man po pala siya ano, nanay. Sabi ni ano, love ka daw niya. Baka man po pinapalo ninyo eh, kaya naganlayas.
Dahil ko ba may pinapakol?
Hmm. Siguro nanay, nakita po ni Bibi Cho na yung kalagayan po ninyo kaya nagdidiskarte sa labas. Ano nanay?
Ayo.
Alam po niya yung sitwasyon niyo na nagka, nagkasakit kayo kaya lumalabas siya para mag, ano, magkaroon ng pera. Pumunta na ako ah, Bibi Cho. Sige po nanay.
Iyo po.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta. Maraming salamat po sa mga hindi po nag-skip ng ads dahil po sa pagpapanood po ninyo. Marami po tayong natulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.